Hindi porket pareho kayo ng lahi, pagkamamamayan at kulay ng balat ay iyo ring kakampi at minsan siya rin ang kaaway na tutuklaw sa'yo balang araw. Naging totoo ito sa masaklap na katapusan ng bayaning Rebolusyong Pilipino sa lalawigan ng Cebu na si Pantaleon Villegas alias Leon Kilat. Noong April eight, eighteen ninety-eight, Biyernes Santo noong araw na iyon, pinagsasasaksak ng kanyang military officer na si Apolinario Alcuitas at ng kanyang mga kasamahan si Leon Kilat sa bayan ng Carcar, Cebu. Ano ang istorya sa pagkamatay ni Pantaleon Villegas alias Leon Kilat at sino nga ba si Leon Kilat? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Ipinanganak si Pantaleon Villegas y Soldi o Leon Kilat sa bayan ng Bacong, Negros Oriental noong July twenty-seven, eighteen seventy-three bilang anak ng mestisong Espanyol na si Policarpio Villegas at Ursula Soldi. Trabahador si Villegas sa isang botika sa lungsod ng Cebu bago siya naging panadero at saka lumipat siya ng trabaho sa isang sirko sa Maynila. Doon nahimok si Villegas na sumapi sa kilusang Katipunan at pagbalik niya ng Cebu, binuo niya ang chapter ng Katipunan sa nasabing lalawigan. Tinawag siyang Leon Kilat o Leon Kidlat sa wikang Tagalog. Nasabing nagmamay-ari si Leon Kilat ng isang anting-anting na hindi siya tatablan ng bala ng baril. April three, eighteen ninety-eight, tinaguriang tres de Abril, inilunsad ni Leon Kilat at ng kanyang mga tauhan ng pag-aalsa sa lungsod ng Cebu laban sa mga pwersang Espanyol na naroon. Napasakamay ng mga tauhan ni Leon Kilat ang buong lungsod sa loob lamang ng tatlong araw nang kubkubin nila ang mga Espanyol sa Fort San Pedro, pero napilitan silang abandonahin ang lungsod at umatras matapos silang kubkubin ng mga bagong dating na agapay ng puwersang Espanyol kasama ang kanilang mga makabagong gunboats na bumobomba sa kinaroroonan ni Leon Kilat. Sa pag-atras ni na Leon Kilat papunta sa bayan ng Carcar noong Huwebes Santo, ikapito ng Abril eighteen ninety-eight, itinuring ng ilang mga taga-Carcar na banta ang presensya ni Kilat sa kanilang bayan. Sa takot na matikman nila ang tinatawag nilang Jus de Concilio at sa pag-asa makakaligtas ang kanilang bayan mula sa ganti ng mga Espanyol, kinumbinsi ng kura paroko ng Carcar si Don Florencio Noel, punong bayan ng Carcar, na gumawa ng hakbang para sagipin ang bayan mula sa ganti ng mga Espanyol. Bumuo ng sabuatan si Don Florencio Noel at Apolinario Alcuitas, ang military officer ni Kilat, para paslangin ang revolusyonaryong si Leon Kilat. Habang natutulog sa bahay ng isang kapitang Timoteo Barcenilla, pinagtulungang saksakin ni na Alcuitas si Leon Kilat at ang tarak ni Alcuitas ng itak sa puso ni Leon Kilat ang ikinamatay niya.
Pero para masigurong patay na siya, ilang beses pang hinataw ng rifle ang ulo ni Leon Kilat. Matapos ang pagpatay, itinambad sa plaza ng Carcar ang kanyang bangkay bilang babala sa mga magsisipag-alsa laban sa Espanya. Liban na lang sa lungsod ng Cebu at sa mga Cebuanong binibigyang pugay sa kanyang mga monumento, ang kanyang kabayanihan, halos limot na ang bayaning ito ng Kabisayaan at ang katotohanang hindi ang mga kaaway na dayuhan kundi ang kapwa Pilipino ang pumatay sa kanya.